Merry Christmas, Felisitas! Merry Christmas, Kiara, Samba at Mama Cat Felisa. Ayan, ito yung ating Noche Buena. Ayan, ito na yung inyong ano, Noche Buena. Ayan, ito naman kang Noche Buena ni Mama Cat Felisa. Ayan. So, dagdagan pa natin. Ayan, ayan, ayan. Ikaw naman, Samba. Ito naman sa'yo, Samba. Ayan, Merry Christmas, Samba. Sige, kain ka na, Samba. Halika dito. Gusto mo dito? Ha? Gusto mo dito? Halika, halika, halika. Dito kasi yung ano niya eh. Dito kasi yung pinagkakainan niya. Ito yung plato niya, mga kalisen. Kaya, ayan, ayan. Yan yung plato niya, mga kalisen. Kaya gustong-gusto niya dyan kumain. Ayan, Merry Christmas, mga kalisen. Ito naman, gustong-gusto niya dito. Nakikipag-agawan palagi si Kiara. Kiara, dito ka, Kiara, oh. Halika dito sa taas, Kiara. Dito ka, dito ka. Ayan sa'yo. Wag kang umano sa hindi mo plato. Oh, ito pa, ano. Ayan guys, yung ating mga four babies na sina Kiara, Samba, at saka si Mama Cat Felisa. Ayan mga kalisen, anong Noche Buena nyo ngayon? Ang aga ng Noche Buena ng ating Felisitas. Ayan yung Noche Buena rin ni Kiara at saka si Samba. Ayan guys, una sa lahat, maraming maraming salamat po muli sa inyong pagmamahal sa kanila mula nung time na walang-wala pa silang makain. Ayan. At sakto lang yung mga kinakain nila nang dahil po sa inyo. Ganito na yung naging kahinatnan ng ating mga four babies na sina Samba, Kiara, at saka si Mama Cat Felisa. Ayan. So, siya nga pala mga kalisen, sa January ulit. Ayan. Maipapakapon na muli ang ating dalawang four babies na si Kiara at saka si Samba.
Ayan, mga kalisen. So, ipagpatuloy natin silang ano, alalayan. Alalayan niyo po kami. Gaya ng pag-alalay niyo muli kay Mama Kat Felisa nung time na siya ay napakapon. So, ayan. Ang ganda-ganda na ni Mama Kat Felisa sa ngayon. Sana hindi siya magbabago at palaging healthy. Ayan. And Merry Merry Christmas sa ating lahat. Lalong-lalo na sa ating mga mahal na pamilya. Saan man sila ngayon. Ano man yung kanilang mga ginagawa sa gabing ito. Alam ko maraming naghahanda sa kanilang mga ihahain ngayong Noche Buena. Ayan guys, yung ating mga alaga. Lagi kayong mag-iingat palagi sa inyong mga bahay. And pagpalain po tayo ng Panginoon. Again, maligayang Pasko sa ating lahat, mga kalisen. Ayan, busog na busog na si Kiara.